Nandirito ka na rin lang. Sa'yo mo na makabawi!
Balot! Ay! Ay, Ma'am Teresa! Naku!
Aling Gracia, kayo po pala yung sinasabi ng mga batang nagtitinda ng balot dito.
Good evening. Ah, nandito ka ba dahil si Pucci ang hinahanap mo?
Opo.
Ah, andito lang yun! Ay, kinuha ko na lang nakatulong dahil kawawa naman palaboy-laboy sa kalye. Eh, kung nandito sa akin, kahit na paano, maaabutan ko. Pucci! Pucci! Kawawa naman palaboy-laboy sa kalye.
Ate!
Ayan,
Ate
Pucci! Kamusta ka na?
Kunin mo na lang kaya. Isama mo na. Kawawa naman eh. Sige na. Sige na. Kunin mo na. Eh, kahit papaano matutulungan mo eh. Sige na.
Uwi na tayo.
Sige.
Sige.
Alay, good evening.
Good evening, everybody.
Good, Good evening.
Good evening, Your Highness. How you like me to prepare for you tonight? Uh, like, uh, adobo, beef steak, or a specialty? Tapsilog, longsilog, toksilog, or pansit loglog? Or simply itlog na laang? No comment.
Ingat kayo dyan sa yan. Nakakaintindi ng Tagalog.
Ano yung...
Kumar! I said your name is Prince Kumar. At magaling ka managalog.
Konti lang.
Pero huwag mo kakalimutan kung bakit nandito siya. Don't worry, kaming bahala kay Prince. Di ba, Pucci? Mm.
Siya nga pala, Teresa, pwede ba kitang imbitahin sa labas?
Hmm? Ang kapal nito. Gusto kagad akong i-date.
Sa garden lang. Mainit dito eh.
Ah. <laughs>
Ate, pahiya ka, no?
Ah, ganon, hmm? No, cannot be. You have to wash dishes.
Ano?
Alay, tama ba pandinig ko? Bago yun ah.
Ate, totoo ba yon? Huwag kang maingay. Sakay ka lang.
Yes, of course. May paniniwala mga matatanda na sa unang pagkain ng bisita sa bahay na kanyang tinutuluyan, kailangan siyang maghugas ng pinggan.
Bakit?
Um, because, um, uh, kasi, <laughs> you know, <laughs> because, um, para, ano, para mag magtagal at maganda ang pagkakaibigan natin. Sige ka, baka mag-away tayo. Hmm.
Ala, ito oh. Meron pa. Sandali ah. Alay, Prince. Pakikoskos na maege, ha? Thank you.
Ate, galing mo talaga.
Naku, umpisa pa lang yan.
Uy!
Ano ba?
Ano ba kang nangyayari dun sa prinsipe?
Hmm.
Sa tingin ko, may topak yung sa ulo eh.
Ba't mo nasabi yan?
Abay, nakita ko baga sa kwarto, sumasayaw, ganiri baga, ganyan, ganire, ganyon, ganyan oh, sumasayaw. Ay!
Ikaw talagang babae. Saan ka ba bundok galing, ha? Ganyan talaga ang mga royalty pag nagdasal.
Anong almusal? Alay, hindi kumakain, sumasayaw.
Sabi ko, nagdasal.
Ah.
Hindi ka kasi nagtatanong sa akin eh. Kabisado ko yung mga royalty-royalty niyan. Dahil ako may dugong bughaw.
Hoy, alay mas mga to ah.
Mahirap talaga kausap ang bingi.
Ha?
Wala. Sabi ko, ang ganda mo.
<laughs> Thank you.
Eh, naintindihan mo yun, ha?
Rose?
You're the one I'm thinking of. You're beautiful. I love you, my pussycat.
I love you. Rose?
It will be the most biggest marriage the world will ever see.
Sa C C P?
Wherever you want, my love.
<laughs> Kain mo na. Lipas gutom. Very bad for utak.
Halika na.
Hello, ma'am. Welcome.
Hello, Karen.
Wow, cake!
Good evening, sir. Good evening.
Wow! Ang daming cake!
Ay, ang sarap!
Wow! Ang daming cake!
Ito?
Ang sarap!
Kahit anong gusto niyong orderin, pwede dahil birthday ni Boknoy. Pero ayoko ng takaw mata, ha?
Opo. Opo.
Orderin niyo lang yung kaya niyong ubusin, ha?
Opo.
Yes, ma'am.
Wow, ito Ayun, gusto ko yun! Ito! Wow, may caramel!
Okay, You choose.
May strawberry pa!
Oh, yes, that's yummy.
Wow!
That one?
Yung masarap yun.
Okay. No, this one. Okay. What?
Ito, Ate Jelly.
The other one.
Wow, sarap! Pahingi pa!
Ba't ka ba lingon ng lingon?
Ha?
Eh, kanina ka pa lumilingon eh.
Ah, uh, hindi. Maganda lang tong place na nakuha natin. Ah, uh, Kaano-ano mo ba si Pucci?
ah. Si Pucci? Wala. Nakuha ko lang siya sa kalye.
Maswerte palang bata yan eh.
Hindi nga eh. Kung swerte siya, eh di dapat wala siya sa kalye.
Bakit? Wala ba sa mga magulang?
Namatay na ang nanay ko kasi nagkasakit. Ang tatay ko, iniwan na ako. Matagal na. Buti ka pa, may tatay. Salbahe ang tatay ko.
Tama si Buknoy. Ikaw, kahit paano, may tatay. Mas mahirap naman yung walang magulang tulad namin.
Ubusin niyo pagkain niyo, ah.
Uh. Eh, ma'am, I'm so busog already.
Hindi bale, Ate Jelly. Ako na lang uubos niyan.
Buknoy, ang dami-dami mo nang nakain. Mamaya maimpacho ka.
Ang sarap kasi.
Ano, Buknoy? Masakit pa ba?
Aray ko, ate. Ang sakit-sakit.
Yan kasi, ang takaw-takaw.
Ang dami-daming kinain.
Shh! Huwag na kayo maingay. Mamaya lalo pang umiyak yun eh.
Okay na siya, hugasan ko na lang.
Ako na lang, nakakaya naman sa'yo. Bisita ka pa naman namin.
Okay lang. Pinaghugas mo nga ako ng isang tambak na plato eh. May kasama pang kaldero. Ito lang, hindi ko pa makakaya.
Ah, sinamahan ko lang siya.
Ah, taga Barangay Maginhawa kami. Isa ako sa mga kagawad. Sinamahan lang ho namin si Aling Rosa.
Ano ang maitutulong ko sa inyo?
Ah, hindi namin kailangan ng tulong. Ako ang kapatid ng ama ni Puchi. Naparito kami para kunin siya.
Pero wala na siyang magulang.
Sumulat sa amin ang bayo ko. Darating na raw siya.
Kaya hinanap namin.
Hinanap? Paano hinanap? Eh nakilala ko lang siyang palaboy sa kalye.
Teka muna. Kami nagmamalasakit lang. Ibigay sa akin ng kuya ko ang batang yan. Aba, parang lumalabas na kami pa masama.
Pagmamalasakit pala ang tawag niyo sa pagpapa... Inaabot na siya ng gabi sa kalye dahil pinagtatrabaho niyo siya.
Ah, miss, kahit sa mang barangay o husgado makarating to, mas may karapatan ng kamag-anak ng bata.
Mas may karapatan ng nagmamahal sa bata.
Teresa, aminin mo na dahil totoo ang sinasabi nila. Ading wala kang laban.
At aminin mo rin na ginamit mo lang ako. Paano nakakatulog sa gabi ang mga taong tulad niyo?
Ba?
Miss, huminahon kayo. Makukuha ito sa magandang usapan. Huwag na natin pahabain.
Halika na, kunin mo bata.
Ayoko sumama sa inyo.
Sandali lang. Kakausapin ko lang siya. Chi, huwag mong isipin sinusoli kita. Ha? Kung masakit sa'yo ito, masakit din sa akin dahil mahal na mahal kita.
Ayoko pong tumama sa kanila.
Ha? Puchi, ibabalik kita rito.
Ayoko. Makawala mo ako.
Bakit naman ikaw gumagawa niyan? Gusto mo, tulungan kita?
Hindi, kaya ko na to.
Teresa, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Eh, ano?
Teresa, hindi ako si yung... Hindi ako yung...
Hindi ka... Sino? Ano?
Hindi ako mapalagay. Pag nakikita kitang malungkot. Tsaka, alam ko naman si Puchi ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Kung may maitutulong ako, sabihin mo lang. At kung may magagawa ako, sabihin mo lang sa akin.
Ah, uh, Nang, pwede ho bang magtanong?
Ano yon?
Ah, uh, kilala niyo ba yung mag-asawang si Rosa at si Tino? Yung may pamangkin na bata, maliit, si Puchi.
Ah, si Puchi.
Ah, uh,
Doon lang sa pangalawang kalye, sa unang bahay kanan. Ayun lang, oh.
uh, dyan lang. Salamat ho, Nang.
Oo.
Ikaw na tao ka, oh. Masyado ka nagpapaniwala doon sa chismosing yan, eh. Abay, hindi tayo namunan, ah.
Malay ko bang di mag-aalok?
Tignan mo. Hanggang ngayon, puti pa rin ang iniinom namin. Tuloy.
Magandang gabi ho.
Anong ginagawa mo rito?
Eh, Nong, relax lang ho kayo. Hindi ako pumunta dito para manggulo. Gusto ko lang kunin si Puchi.
<laughs> Ganon, ha? <laughs> Sige, kunin mo. Total, wala naman kami pakinabang sa batang yan, eh. Ah, total, nandirito ka na rin lang. Sa'yo mo na makalawi!
Akin na yung bata.
Hindi!
Ayaw mo?
Uy! Balik mo yan!
Magandang gabi sa'yo, Teresa.
Ikaw lang pala. Akala ko kasi...
Alam kong si Puchi iniisip mo. Ayokong makita kang malungkot. Naapektuhan ako eh.
Kaya may pasalubong ako sa'yo.
Ate!
Puchi! <laughs> Hoy! Andito na si Puchi!
Puchi!
Ay, Puchi!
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 Nandiyan ka.
Nandito ka na pala.
Salamat ah.
Ay, Ma'am Teresa. Alay, may pakinabang di pala dito paminsan-minsan, no?
<laughs> Mm.
Oo, kahit kaunti. Kaunti lang, oo nga.
<laughs>